Ano yan, normal trend, di ba?
Ayan, Oo.
Ng mga namumuno. Pero, yun ang sinasabi ko sa kanila, Jen, na hindi tayo pinakinggan. Ano ba yun?
Ayun.
Na huwag niyong pangarapin <laughs> na maaresto si dating Pangulong Duterte at maidala sa Hague, di ba?
Sa
Sinabi natin yan bago pa, bago yung pinag-uusapan pala yung aresto eh, di ba?
Totoo.
Sabi ko, eh, hindi, sana hindi nila pangarapin yan kasi makakasama sa kanila, lalo na't palapit ang eleksyon.
Ako naman, Nelson, ano ha, ito, payo bilang isang mamamayan at nagmamalasakit sa ating bansa. Sana kumambyo, kumambyo ang mga leader ng ating pamahalaan at ang tagapagsalita ng Pangulo. Ako sa tingin ko, Nelson, ha, malaking factor dito ang tagapagsalita ng Pangulo.
Tama.
Di ba? Ah, well, aminin man natin o hindi.
Tama.
Hindi sa ano pa man, ha, hindi sa pinasasaringan natin si Attorney Claire.
Kasi image yan eh, di ba?
I-analyze nyo man o hindi, oh, wag nyo pong tignan na kami ay Jen Subarjaga at Nelson Luba. Pag inanalyze nyo po, apakalaki ng papel ng tagapagsalita ng Pangulo sa pagbaba po ng kanyang approval at saka trust rating.
Sa halip kasi na tagapagpayapa, tagapagpaliwanag, pasugod dyan eh.
Yun. Oho. Lagi nasa Lagi nasa fighting mode po kasi.
Paatake. Paatake.
Opo.
Eh, kayo na mag-analyze, di ba?
Ayun.
Makinig, edi ituloy nyo lang, di ba?
Oho. Eh, tignan natin.